Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Verdant Covered Court. Meron pong event na nangyayari po ngayon dito. Meron po ritong libreng kapon.
158.
Ayan po, libreng kapon po ito ng mga aso at pusa. Kaya
215, 216.
Ayan po, nakapila na po sila. Oh. Ayan, nakapila sila, oh. Ayan, libreng kapon po. Ayan, ayan.
215, 216.
Ayan, oh, ang dami, oh. Ang daming magpapakapon. Mga aso, pusa.
258.
Ayan. Oo.
158 pala.
Ayan.
Kasha! Kasha! Ay! Ay! Tagal? Ha? Kasha!
Ayan.
Kasha!
Ang ipapakapon po namin ay ang aming pusa. Ito po ang aming pusa, oh. Ayan. Ito yung aming pusa, si Sasha. Ayan, oh, ipapakapon na po namin yan. Siya po ay dalawang beses na po siya nanganak. Yan. Kaya kailangan na po siya ipakapon. Yun namang isa, si Yula, kailangan na rin namin ipakapon. At baka dumami pa ang lahi ni Yula. Ayan po, ayan si Yula.
Yula!
Ayan si Yula, oh.
Yula!
158.
Ayan, ayan si Yula, ipapakapon na po namin yan.
Oh, diba?
222.
Tahimik si
Dami, oh. Ayan, oh, ang dami nakapila, oh. Mga nagpapakapon din yan ng kanilang mga alagang pusa at saka aso. Ayan, oh. Ang dami. Ayun. Ayun, oh.
Ayan na, mga nakapila na yung mga aso.
155, kanina pa po gising ang inyong alaga. Puntahan nyo na po.
Ayun, oh. Oh, pagkatapos makapon, ayan, pagkatapos makapon yung alaga, at tinatawag po yung number, ayan oh.
158, puntahan nyo na po.
Kailangan gising na.
Ayan oh. Oh, pag tinawag yung number, ibig sabihin gising na yung
160.
alagang hayop at pwede nang iuwi.
160, 161.
Ayan oh. Ayun.
160, 161. 160, 161.
Ayan. Nakikita niyo ba yung kulay itim na kortina? Ayan oh. Yung kulay itim na kortina, diyan sa likod ng kulay itim na kortina, diyan po ginaganap ang pagkakapon ng mga alagang aso at pusa. Ayan. Nandyan yung mga vet, mga doktor, mga veterinarian, nandyan sa likod niya. Diyan ginaganap yung surgery, yung pagkakapon sa alagang aso at pusa sa likod ng kortina na yan na kulay itim.
155, 155. Kanina pa po gising.
Ayan, oh. Ayan na. Op, op, op. Ayan na po. Ayan, oh. Ayan, ang dami, oh. Ang dami nag-aabang, oh. Ayan, mga nakapila yan mga yan. Ayan. Oh.
158, 158.
Ayun, 158, ibig sabihin, nagising na. Nagising na yon yung alaga na yon na pusa or aso, ibig sabihin, nagising na yon yung tinawag na 158. Pwede na pong umuwi, pwede nang iuwi.
152, 151, 152, 151.
Ayun, 152, 151, ibig sabihin, nagising na yon. Pwede nang iuwi. Ayan. Ayan, ayan, oh. Ayan yung mga kawani ng munisipyo na naka-assign sa
179, 179, 179.
veterinarian office ng munisipyo. Ayan, oh.
223, 223.
Ayan, oh.
79, gising na po yung alaga nyo. 179223.
Ayun, 179223, gising na yung alaga nyo. O, pwede nang iuwi yun pag gising na. Ibig sabihin, tapos na.
223, 223.
Ayun, oh. Ayan.
223.
Ayan, ito ang libreng kapon. Ayan. Ayan, libreng kapon ng mga aso at pusa. Ayan po.
177.
Ayun, oh, ayun, oh. Ayan. Okay, hanggang dito na lang, mga kaibigan. Hanggang dito na lang, ha. Mag-ingat kayo lahat. Have a good day, have a nice day. God bless you all.